Hello guys! So mga cops at saka mga kababayan. So update tayo, no? Dito ako sa ngayon sa Davao City, no? Sa uh, mismong venue ng Davao City, Rizal Park. Mamayang hapon po, magkakaroon kasi ng yung pinaka main event kasi nito is yung mamayang hapon, no? Yung pinaka highlights ng program ng Iglesia ni Cristo. Ito na po tayo sa uh, Rizal Park ng Davao City. So dito po magsisimula na po yung pinaka-highlights ng program or ng rally ng Iglesia ni Cristo. So alas kwatro po ay uh, nagtipon-tipon na po sila sa uh, iba't ibang bahagi nitong uh, San Pedro Street kasi merong uh, walong ano yata dito lead screen, no? So bawat lead screen may mga tao po, no? So dito tayo sa isang lead screen na malapit sa may City Hall. So ito po mga mga guys, no, saka mga cops, sinimulan po ng Iglesia ni Cristo ang programa nila sa isang pambansang awit. So umawit po ang lahat ng pambansang awit. Ito po, pakinggan.
Kanang kamay sa dibdib at umawit ng Lupang Hinirang na pangungunahan ni kapatid na Marvin Balinan, Bemboy Bilinan, Celine Bahala at Nelgen Cejas.
So ito guys, no, pagkatapos po ng pambansang awit na sabay-sabay na inawit naman ng mga Iglesia ni Cristo, ay meron pong nag-privilege speech sa entablado. So ito po, uh, pinangunahan po ang mga uh, pananalitang ito ng dalawang tagapangasiwa ng distrito, no? Uh, itong distrito ng Davao North at saka ng Davao South. So pakinggan natin yung ilang bahagi, no, sa mga ipinahayag or mga speech nitong mga kinatawan.
Harap ng ating mahihirap na mga kababayan na mahihirap na nga, pinalala pa ng mga nangyayaring kalamidad, kriminalidad, korupsyon, mga bangayan o away pampulitika.
Dito ay muling sinariwa ang pagbanggit ng ating Pangulong P B B M ng hindi pagsang-ayon sa isasagawa nilang impeachment sa Vice President.
This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? Uh, uh, what will happen to the, if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Naniniwala po kaming ang narinig niyong opinyon ng ating Pangulo para sa kapakanan ng bansa at sambayanang Pilipino. Ang ganitong posisyon ay hindi lamang nagpapakita ng malasakit, kundi ng malinaw na pag-unawa sa tunay na pangangailangan ng ating bayan. Ang sabi po ng Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa planong impeachment ng ilang samahan laban sa pangalawang Pangulo. Ang sabi niya, wala itong maitutulong para mapaunlad ang buhay ng kahit isang Pilipino. Tama po ang sinabing ito ng ating Pangulo, mga kababayan. Maraming mas mahalagang bagay ang dapat pagtuunan ng pansin. Ang impeachment ay hindi lamang pag-aaksaya ng panahon, kundi hadlang sa pagtugon sa mga pangunahing problema ng bansa. Huwag po nating kalimutan ang oras ng mga mambabatas sa ating pamahalaan ay totoong mahalaga. Kaya dapat nila itong ituon sa totoong mahalaga para sa ating mga Pilipino. Kaugnay nito, Ano pa po ang komento ng Pangulo tungkol sa planong impeachment? Narinig naman po ninyo, ang sabi niya, isang storm in a teacup. Ano po ibig sabihin nun? Isang labis na pag-aalala o pagtatalo tungkol sa isang maliit o di naman gaanong mahalagang bagay. At sang-ayon po tayo rito, mga kababayan, inuulit ko, sinasang-ayunan po natin yan. Ang pagsusulong ng impeachment ay pag-aaksaya lamang ng oras ng Kongreso at ng Senado. Ang mga mambabatas ay magtutuon sa isang bagay na hindi naman totoong makakatulong sa buhay ng karaniwang Pilipino. Kaya sa halip na mag-aksaya ng panahon sa mga isyong magdudulot lamang ng pagtatalo-talo, ng mga hidwaan at ng mga bangayan, ng mga nasa pamahalaan at ng mga mamamayan, hindi po ba dapat ituon ng ating mga pinuno ang pansin nila sa mga suliraning kailangang tugunan agad? Mga kababayan, hindi po ba totoo? Ulitin ko, nakikinig po ba kayo? Hindi po ba totoo? Mga kababayan, kapag itinuloy ang impeachment, ang magtatalo-talo, hindi lamang ang mga mamamayan, kundi maging sila-sila na mga government officials. Iyan po ang ayaw mangyari ng maraming Pilipino. At iyan din ang ayaw ng mga Iglesia ni Cristo.
Dito mga kababayan, mga kaps, malinaw na ating napakinggan kung ano ang mensahe ng ginawang rally ng Iglesia ni Cristo. Ayon dito sa tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo, ipinaunawa kung ano po talaga ang ating ipinaglalaban.
So dito siguro maririnig natin, no, uh, narinig ng mga uh, kasama nating mga ano diyan, mga vloggers diyan, no, mga trolls diyan, no, yung mga manguusig, no, ukol sa ginawang rally na ito. Kung ano po talaga ang uh, mensahe at ano po talaga ang layunin ng ginawang rally ng mga Iglesia ni Cristo. So wala pong kinampihan dito, wala pong pinanigan, kundi ipinabor po ang lahat sa sambayanang Pilipino. Napakalinaw dito na kapakanan ng bayan ng mga mamamayan ang ipinaglalaban at ang tamang paggamit at proseso, no, ng ginawang mga batas.
Ang, ang sa inyong sarili. Ang mga talatang ito ay isang paalaala ng Diyos para sa ating lahat. Lalo na po sa mga nasa posisyon ng kapangyarihan. Makarating nawa ito sa kanila. Ang kanilang tungkulin, maglingkod para sa kapakanan ng mamamayan, hindi para sa pansariling interes at lalong hindi para maghasik ng pagkakampi-kampi dahil lamang sa hangaring humawak ng kapangyarihan. Marahil po ay walang sino mang sasang-ayon sa gayong uri ng leader na ang pamamaraan nila ay divide and conquer. Mag-uudyok sila ng mga pag-aaway-away para magawa nilang agawin ang kapangyarihan at sila ang mapwesto sa poder. Kung nangyari man yan sa ibang mga bansa, sana po hindi ito mangyari sa ating bansa. Kaya nagkakaisa tayong lahat na naririto ngayon, na nananawagan sa mga namumuno sa pamahalaan na huwag na sana nilang payagang mangyari ang gayon. May kasabihan nga na, "United we stand, divided we fall." Tayong naririto Tinututulan natin at ayon sa makakaya natin ay huwag payagan ang divided we fall. Tatandaan po natin, kapag ka nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, ang apektadong unang-una ay ang taong bayan. Kung magulo ang bansa, tayong mga mamamayan ang kawawa.
So dito mga guys, Caps, no, sa mga manonood natin. So napakalinaw dito na ipahayag na po ng maayos, no, kung ano po ang pinakalayunin ng isinagawang rally pangkapayapaan ng Iglesia ni Cristo nitong araw ng January thirteen, twenty twenty-five. So doon sa mga uh, dumalo, no, uh, maraming maraming salamat sa inyo. Doon sa mga uh, may mga planong hindi maganda, no, uh, salamat din at hindi ninyo ginawa kung ano man yung mga plano niyo kasi marami tayong narinig na mga sabi-sabi dyan na pagsasabotahe sa gagawin rally ng Iglesia ni Cristo. So, wala pong masamang nangyari. Wala po yung mga sinabi ninyo, mga sasama sa rally, akit sa stage na ibang grupo, magsasalita, mga politiko, no? Dito kung may mga politiko man, at siguro kung mga hindi sila nakilala, nagbalat kayo. So, okay po, salamat po kung kayo po'y dumalo. At least napakinggan po niyo kung ano po talaga ang mensahe, no? Sa pamamagitan ng mga tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo, narinig natin kung ano po yung pinakamensahe, no? At mensahe rin ng rally na ito. So salamat po, sa kabuuan ay naging mapayapa at maayos ang rally. Ito pong kinuha kong coverage nito is dito sa Davao City po. So ito po, balwarte po ito ng mga Duterte. Pero nakita natin, wala pong mga sinasabi niyo yung grupo ng mga D D S na sasali, magsasalita, no? So wala po yun. Kasi po, ang rally po na ito ay pinapabor po, no? Pumapabor po lahat sa sambayanang Pilipino. Wala pong pinanigang politiko, magkabilaan, wala pong, wala pong pinanigan. Dito, tinalakay at ipinahayag yung pamamahala na ginagawa sa taas, no? Paano ang paggamit ng batas, paano ang dapat gawin ng mga mambabatas natin na nakaposisyon ngayon. So, ito po ay pumabor po doon sa ipinahayag ng P B B M na kung maaari ay huwag ituloy ang impeachment upang sa gayon hindi magkaroon ng pagkabahabahagi, lalo na ang sambayanang Pilipino at maging ang mga nasa gobyerno. So, salamat po. Salamat po at sa kabuuan naging mapayapa po ang ginawang rally ng Iglesia ni Cristo.